Okey, ayan. So, hi, congratulations sa inyong first major event 'no, after ng ni-launch kayo last year. So, how does it feel na finally magkakaroon kayo ng major, ah, parang mini concert at the same time, ngayon pa lang kino-congratulate ko na kayo kasi sa labas punong-puno ang haba ng pila, talagang sobrang dami ng nagmamahal at nagsu-support sa inyo.
Siyempre tuwang-tuwa po kami kasi yung first uh, mini concert po namin is sold out agad in just two days po.
Yes.
So doon po namin naramdaman na grabe, iba na yung pagmamahal ng mga rainbows namin ngayon. Siyempre natutuwa po kami and ibigay po namin sa performance namin ngayon yung best namin para mabalik naman po namin sa kanila.
So, ano yung mga aasahan ng mga, ah, fans ninyo ngayong gabi?
Um, Siyempre makakita sila ng bagong sides and iba-iba sides ng Cloud seven. May mga solo performances, group performances, and siyempre, ang games. Yes.
After ngang ni-launch yung single niyo na last year na parang Tara Na, 'di ba? So, ano yung mga upcoming na mga projects or parang may bago ba kayong ilo-launch na mga songs?
Um, after po ng Tara Na, nagkaroon po kami ng other songs po namin, Tayo Na, Louder, Silipin ang Mundo, and magkakaroon pa po kami ng more songs in the future po.
Ano yung mga preparations nyo for this, for tonight?
Um, preparations po namin for tonight's mini concert is nag-practice po kami. Siyempre, uh, inisip po namin na mabuti kung ano po ba yung tamang solo song na magmamatch sa personality and character po namin. And practice po namin yon ilang ulit, solo and by group, tas yun po, para po maging ready sa araw na to.
So far, ano yung parang pinaka-memorable na encounter nyo with your fans?
Pinaka-memorable, kayo ba?
One by one na lang.
Ako po necklace. Mahilig po ako mag, ano, magsabit ng necklace sa fans.
Ah, mall shows. Opo. Pag mga mall shows po namin.
Every mall show. Ah. Anyone else? Ano?
Uh, fan service actually, yung fan service natin. Yung parang mag-hi tayo sa mga fans po namin and uh, ay, fan signing.
Fan signing, pag fan signing po. Kasi doon po kami nagkakaroon ng chance na mas mag-interaction sa fans, mas makilala po sila.
Also, the fan signing.
Um, how about for tonight? Um, meron ba kayong mga challenges na na-encounter yung preparation for tonight?
Um, isa pong malaking challenge para sa amin for tonight is kakagaling lang po namin sa isa pang show sa General Santos City last night po. Kakarating lang po namin kaninang morning and super dami po namin ginawang preparations para po sa gabing ngayon, gabing ito. So ayun po, um, pero masasabi naman po namin na ready ready po kami para sa ipapakita namin sa mga rainbows.
Sa dami ngayon ng mga P-pop groups na lumalabas, how would you differentiate? Bakit mas parang nagiging click at mas lalo kayong tinatangkilik ng mga fans ninyo?
Um, sa tingin po namin is relatable po kasi kami. Like, madaming fans po na nakaka-relate sa amin and alam mo yun, parang Nakaka-vibes lang po nila kami kasi parang ang trato po nila sa amin is parang um, kakilala po talaga nila kami. Friends, ganun, barkada, boyfriend, ganun. <laughs>
Who among the P-pop or K-pop idols yung pinaka talagang iniidolo nyo or gustong path na tahakin? O sige, pwedeng isa-isa.
Ah, sige po.
Ayan.
Miguel?
Um, unahan ko na po syempre po yung P-pop kings natin na S B nineteen dahil sila po talaga syempre nag-pave ng way po para sa amin para mas makilala pa po yung P-pop. And ngayon po gusto rin po namin sila tulungan para ma-explore pa po ng P-pop yung buong mundo and we wanna make P-pop go international po.
Same here po, uh, S B nineteen, kasi sila nga po yung king, king of pop dito sa Philippines and yun po.
Ako rin po, pero tatlo po kaming S B nineteen kasi po um, sila po yung pinakauna naging motivation po namin para parang sila po yung lagi namin sinusundan. Ganun po.
Ako naman po yung mga ates namin na BINI kasi nasaksihan po namin yung growth nila and yung bigla po nilang pag-boom and pag-spark sa buong world po. So nakakatuwa lang po na isipin na at any given day, anything is possible po if lahat ng hard work is magbubunga rin po.
Ah, yes po, syempre, um, sa S B nineteen din po kasi ang angas nila eh. <laughs> Ayun lang po.
Sa akin po, both S B nineteen and BINI po kasi parehas po sila mga naging inspirations po sa amin and talaga po, tal- talagang tinitingala po namin sila dalawang grupo.
Yes po, kagaya po sa sinabi po nila, BINI and S B nineteen po yung nilook up po, po namin. And syempre po yung mga ibang P-pop community rin, support po kami sa
Yes po. Syempre, buong P-pop community is nagtutulungan po. We support each other.
P-pop Rise.
P-pop Rise.
Paano pala nabuo yung grupo nyo, yung Cloud seven, at saka ah, bakit siya Cloud? Parang ganon.
Um, ano po, dumaan rin po kami sa deliberation, sa trainings, dumaan po kami ng auditions, yung iba na-scout po sa mga mall, ganun po. And ayun po, uh, naisip po ng manager namin na gumawa ng isang group. Actually, nung una po hindi po siya dapat P-pop group, dapat banda lang po na kumakanta. Pero na- na-decide po na maging P-pop kasi parang yun po yung mas sikat po ngayon, yun po yung mas nagki-click ngayon. So yun po. Um,
So paano kayo na-discover? Or pwede rin isa-isa?
Um, so ako po yung past manager ko po talaga is friends po with the manager na nag-handle po sa amin dito. So parang nirefer lang po ako. So that's why I had the chance po. So ginrab ko na po.
Ako naman po, uh, nag-model po kay Sir J dati.
Ako po, nag-start din po ako as a model. Tapos yung manager ko po kasi sa modeling, friend niya po yung manager namin.
Ako po, na-scout po ko ni Sir Jay from a basketball team.
Ako naman po, nakita niya po ako sa school.
And ako po sa TikTok po and then audition.
Ako naman po sa modeling po, sa one hundred Cutest po.
Gaano kahirap yung training niyo? Kasi di ba yung mga K-pop, P-pop, usually yung training talaga mga Oh, sobrang hirap.
Mm.
Sa inyo naman, kasi yung age nyo medyo bata pa eh.
Um, siguro po sa age po namin ngayon, hindi po namin masasabi na super lala na po nung training namin kasi syempre nag-go easy pa po sa amin yung coaches namin. Pero step by step, onti onti-onti po, uh, mas lumalala and mas nagiging intense po yung training namin. Pero para sa amin, nagiging mahirap na rin po kasi pinagsasabay rin po namin yung studies namin, yung personal life po. Pero all throughout, nababalance naman po namin.
Nakakapag ano rin ba kayo? Parang involved din kayo sa paggawa ng music niyo, like sa pagsulat and pag sa arrange ng music?
Or choreography ng sayaw?
Sa choreography po, dun po, nakaka-help, nakakaisip po kami ng choreo, tapos kami po yung nag-a-apply mismo dun sa dance po namin.
Sino more on yun sa vocal, tapos sino naman yung sa dance? Sa
Ako po, kami po yung dalawa, vocal. Ako po yung lead vocalist, siya po yung main vocalist.
Ako main vocalist.
Sa dance naman po, si Cairo and si Miguel.
Si Miguel nag-start na sa acting kayo.
Yes po.
Ay, may plans rin ba kayo?
Um, may- um, kung bibigyan naman po ng opportunity, we will take it po and we will be grateful. Pero as of now, proud na proud po kami kay Miguel kasi nasa Pulang Araw po siya. And syempre, di lang yung bandera ng Cloud seven dinadala niya, pero yung sarili din niyang pangalan.
And kung halimbawa papasukin niyo ang showbiz, sino naman yung gusto niyo makapartner or ka-love team? O, isa-isa yan.
Pwedeng makasama na lang po. Makasama na lang.
Oh, sige, makasama.
Hindi naman po
Oo. Go.
Um, any gender naman po to or kahit idol na lang po.
Parang nakasama mo na lahat eh.
Mm-mm. Kahit anong gender.
Gusto ko pong maging kuya-kuya sa isang show or maging kapatid ko si Kuya David po. David Licauco.
Ah, David.
Ako naman po, ay, ay sorry, sorry. Ako naman po ah, si Alden Richards po. Sino kaya? Ako po, <laughs> gusto ko po maging anak ni Dingdong Dantes.
So, si Sixto. O, go.
Ako po, gusto ko po maging B F F ni Kathryn Bernardo.
Ako po, um, sino ba? Sino ba ang mga idol ko? Um, feel ko si Ruru Madrid po. Gusto ko po siya maging kuya.
Kuya. Ako po, gusto ko po maging anak ni Marian Rivera. Magkapatid po kami. Dapat magkasama po kami.
Ako po, gusto ko makaduet si Julie Anne.
Oh.
Yun lang, um, sample lang ng two vocals, kahit acapella, a little bit.
Ano natin natin?
Silipin naman. Silipin. Silipin yung...
Okay.
Sa magsasabay.
One, two, One, two,
Hindi, ako na lang. Himig.
Okay.
Himig na dinadala ng pangarap. Sa gitna ng dilim, ikaw ang buwan. Patuloy lang na maliliwanag. Hawak ang kapalaran.
Oh, invite niyo na lang yung mga fans ninyo at saka mga supporters niyo na to support yung mga upcoming projects at saka yung group niyo.
Hey, what's up, Rainbows? It's Cloud seven here. Please don't forget to still won't stop. Uh, <laughs> sorry. One, two, three, go. Hey guys! We have... Isa pa. One, Dami.
<laughs>
Wait lang. One, two, three. Hey Rainbows! It's Cloud seven here. Please don't forget to
Subscribe.
Subscribe.
Support us, support.
Isa pa. Ito na talaga. One, two, three, go. Hey guys! Hey Rainbows! Please don't stop supporting us. We really, really appreciate your support sa amin. Grabe kayo magmahal. Grabeng grabe kayo.
Grabe talaga.
And, and wag kayo, wag nyo kalimutan pumunta sa iba naming mall shows.
Solid, solid.
Abangan yung mga next naming performances and syempre, mga next naming ilalabas na songs.
Yes!
Thank you, congrats!
Thank you po. four five.